Guys, maghahanda tayo ngayon ng pagkain ng ating baboy. Ito na po yung mixture ko. I-ferment po muna natin. I-ferment natin to. Ito po. Mga 20 minutes guys. I-ferment natin. Kasama ang molasses. Lagyan natin ng molasses. Ito po ay darak. Darak ng mais, tsaka feeds po. Apat na tabo ng ganito, apat na darak, at apat na feeds po. Isang ganito ay 700 grams po yung laman. So, i-ferment po muna natin mga 15 to 20 minutes para po maging masustansya yung kanilang kinakain. So, magpapaligo muna tayo guys ng ating alagang baboy. Okay, iwan na lang muna natin to dito. Tamang-tama to mamaya. Pag nalinis ko na yung kulungan nila, magpapakain na tayo sa kanila. Tapos titingnan natin guys yung pagkain nila nito. Magandang umaga po guys. Ngayong umaga po ay magpapakain tayo ng ating mga alaga. Kagabi po kasi hindi ko sila nabigyan ng pangmerienda nila, kaya gutom na gutom po sila ngayon dahil gabi na po tayo umuwi. Ngayong umaga po ay magpapakain tayo sa kanila.
Ito guys, hindi kasi masyado maganda yung pakainan natin. Pero ayusin natin to guys pag naibenta na natin sila, maggagawa tayo dito ng kainan nila na concrete. Dito banda. Kasi ngayon hirap na hirap na yung ano, nahirapan silang kumain kasi maliit lang yung kainan nila. Yun o. Nag-aagawan sila. Ito guys, oh. Gutom na gutom sila kasi walang merienda kagabi. Gabi na kasi akong umuwi.
Nagpapasalamat po ako guys sa mga nanonood ng aking mga video. Maraming salamat po. Sana po ay patuloy ninyong suportahan ang aking pag-vlog. At sana po ay naka-inspire din po ako sa mga nanonood. Lalong-lalo na po sa mga magulang na nagsusumikap po para sa kanilang pamilya. Sana po ay patuloy niyong suportahan ang aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na mga viewers ko. Sana po i-click ninyo yung subscribe button, paki-like na rin po. Maraming salamat po. Ito guys, may mga natira pa. Pero hindi po sayang to. Mamaya-maya po ay tatayo rin ito at kakainin po nila yung natira. Busog na po sila. Yun oh. Humiga na. Hayaan lang po natin yung ano, yung mga natira nila. Kasi kakainin naman nila ito mamaya eh.
Ganito talaga guys yung practice ko. Madami po akong magbibigay ng pagkain kasi ito po yung ugali ng aking mga alaga. Pagkatapos po nilang mabusog, mga 30 to 1 hour pag ano, tatayo sila tapos kakainin itong natira. Hindi pa itong mapapanis kasi naka-ferment naman eh. Yan guys, oh. Tatayo na naman yan guys. Ubusin talaga nila yung pagkain. Yung isa ayaw tumayo, busog pa eh. Ito yung ugali ng ating mga baboy guys. Binabalik-balikan nila yung mga tira nilang pagkain. Kaya hindi pa mapapanis tong pagkain nila, maubos na kaagad kasi mayat maya kumakain sila eh. Napakamahal na po ngayon ng presyuhan ng baboy dito sa amin, dito sa Iloilo. Nasa 170 to 180 na po yung kilo sa buhay. Tapos yung karne ay umaabot na po sa 320 pesos per kilo. Kasi madalang na lang po yung may baboy dito sa amin. Yung mga baboy po galing sa ibang syudad, hindi po nakakapasok dito sa amin. Kulang na kulang po yung supply ng baboy kaya napakamahal po ng presyuhan ng baboy ngayon. Ito guys, patuloy lang tayong nag-iingat kasi maaring matamaan tayo ng ASF eh. Kasi yung hindi natin alam yung mga binibenta nilang karne sa palengke, baka contaminated yan ng ASF eh. Kaya umiiwas muna tayo ngayon guys sa pagkain ng karne ng baboy. Hindi muna tayo kumakain kasi may alaga tayong baboy eh. Sana guys makasurvive tong ating alaga hanggat sa maibenta natin sila. Napakamahal po ng feeds ngayon. Kaya malaki rin po yung gasto dito sa 4 na piraso na baboy.
Ito guys, oh. 2 months and 17 days sila ngayon. Okay naman po yung pangangatawan nila. Malulusog naman po sila. Tsaka yung ginagawa ko lang guys ay mini-maintain ko lang na malinis yung kanilang kulungan. Tapos nakasarado po to palibot. Ito po. Meron po siyang sarado sa palibot. Hindi po nakakapasok yung ibang hayop dito sa aking kulungan. Para hindi po makapagdala ng virus galing po sa labas. Yun guys, oh. Ayan. Higa na naman sila tapos matutulog yan. Yung natira nilang pagkain, oh. Maya-maya ubos yan. Hanggang dito na lang po guys yung ating video. Sana po ay pakipanood na lang po at mag like na po at mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po. Magandang araw po sa inyong lahat.